Hi class, it's me again, Ser Da. Welcome to my informative vlog. Pasukan na naman, balik eskwela na naman ang ating mga estudyante. Ito ang mga road safety tips na dapat nating malaman para maiwasan ang disgrasya sa kalsada. Road Safety Information number one. Ginagamit mo ba ang iyong motorsiklo sa paghatid sundo sa iyong mga estudyante? Dapat mong malaman ang guidelines dyan ng Republic Act one oh six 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 o tinatawag na Children's Safety on Motorcycles Act of two thousand fifteen. Ang sabi niya, kung ikaw ay nagsasakay ng isang minor de edad or bata sa iyong motorsiklo. Unang-una, dapat ang iyong batang pasahero ay komportableng nakakaapak sa footpeg ng iyong motorsiklo. Pangalawa, dapat ang iyong batang pasahero ay kayang yakapin ng three hundred sixty degrees ang bewang ng motorcycle rider. At pangatlo, dapat ang iyong batang pasahero ay nakasuot ng standard protective helmet in accordance with Republic Act one zero zero five four. Magkano nga ba ang multa nito? Sabi sa Section five ng Republic Act one oh six six six, for the first offense, three thousand pesos. For the second offense, five thousand pesos. At for the third and succeeding offense, ten thousand pesos and suspensions of driver's license for a month. Lagi nating tatandaan na ang paggamit ng motorsiklo, lalong-lalo na kapag bata or minor de edad ang iyong angkas, siguraduhin na ikaw ay sumusunod sa itinakda ng batas, which is Republic Act one oh six six six.